Manila, Pilipinas. Nag-anunsyo si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla noong Biyernes na ang Department of Justice, DOJ, ay nagsasagawa ng paghahanda para sa mga posibleng kaso ng plunder at malversation laban sa mga taong may kaugnayan sa mga taong may kaugnayan sa mga anomalya sa mga proyekto ng gobyerno para sa flood control. Sinabi ni Remulla sa mga mamamahayag na inutusan na sa National Bureau of Investigation, NBI, na ipagpatuloy ang investigasyon kasunod ng mga paunang natuklasan na tumutukoy sa mga ghost projects. Tinutuklasan namin kung pwedeng magsampa ng kaso ng plunder. Malversation ay maaaring mangyari habang umuusad ang investigasyon, dagdag pa ni Remulla sa DOJ. Ayon sa kanya, inaasahang magkakaroon ng mga kaso na isasampa sa lalong madaling panahon matapos isumite ng NBI ang kanilang mga natuklasan.